One, two, three.
Mula nang aking masilayan, tinataglay mong kagandahan. Di na maawat ng pusong sa'yo ay magmahal. Laman ka ng puso't isipan, di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko sana'y pagbigyan. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Ayaw ng paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mong ibigin kita. Maghihintay pa rin at aasa. Masaya ka ba?